Dapat ba humihingi tayo ng miracles? <laughs> So, yan yung minsan ko yung tinatanong sa akin, no? Uh, pwede ba tayong humingi ng himala sa Diyos? Now, kakatapos ko lang po ng devotion natin patungkol po kay Abraham at Sarah. Sila po ay nagkaanak na even though nung ipinanganak si Isaac, eh ninety years old na si Sarah, one hundred years old si Abraham. Sabi sa Genesis eighteen, wala nang menstruation si Sarah eh. Baog na eh, wala na talagang pag-asa. Pero miraculously, nagkaanak pa rin sila. Now, maraming mga miracles sa Bible. Uh, bulag, nakakita, pipi, nakapagsalita, pilay, nakapaglakad, patay na buhay, so on and so forth. Napakadami. Now, dahil ang dami nating nakikitang miracle sa Bible, dapat ba naghahanap din tayo ng miracles? Now, bago ko sagutin yung tanong na yan, tingnan muna natin yung definition ng miracle. Now, according to Oxford Reference, ito po yung ibig sabihin ng miracle. A surprising and welcome event that is not explicable by natural or scientific laws, it is therefore considered to be the work of a divine agency. So, yung kamangha-mangha na pangyayari na hindi maipaliwanag ng siyensya o ng science, na wala nang ibang conclusion kundi ano eh, Diyos yung bumuhay, o Diyos yung bumuhay, Diyos yung kumilos. Parang example niyan, yung patay na, clinically dead. As in patay na, let's say three hours hindi na humihinga, wala nang oxygen sa isip, sa, sa isip, sa utak. Tapos muli pang nabuhay. That's a miracle. That can be considered a miracle. Now, um, ito po yung sagot ko dyan. Uh, should we ask for miracles? Ay, yung mga kamanghamanghang pagkilos ng Diyos, yung kagilagilalas, yung beyond science, yung lumulutang sa ere, yung against gravity, yung mga against laws of physics. Uh, yung sagot ko dyan, no. We don't need to ask for miracles. Pwede, we can ask God for miracles, depende sa situation. Pero normally, we don't have to do that. Now, ganito po. Bigyan ko po kayo ng mga apat na bagay na pwedeng pag-isipan. Number one, God knows what you need. Alam ng Diyos yung mga pangailangan natin. Sabi nga sa Matthew chapter six, no, verse eight. God knows what we need. Alam ng Diyos, bago pa tayo manalangin, alam na ng Diyos yung pangailangan natin. So meaning, kung kailangan mo ng miracles, kung kailangan ko ng miracle, eh, ibibigay sa akin ng Diyos yon. Pero bakit hindi natin normally uh, nararanasan yung miracles?
Why? Because God knows that we don't need miracles. Alam ng Diyos na hindi natin kailangan ng mga panaginip na nakikita natin siya, nakakausap natin siya. Hindi natin kailangan ng kagaya na experience ni Moses na yung halaman naglalagablab sa apoy tapos kinakausap siya. We don't need those things. Kaya hindi natin siya nararanasan every day. Kasi nga, you know, kung kailangan natin siya, ibibigay sa atin ng Diyos yun. Now, kung ako tatanungin, no, anong hihilingin ko? Lumutang sa alapaap for few seconds? Or bigyan ng Diyos ng pagkain, tanghalian? <laughs> Ako sasabihin ko, bigyan ako ng tanghalian. Uh, bigyan ng pagkain yung pamilya ko araw-araw. Why? Eh kasi yun ang alam ng Diyos na kailangan ko, kaya yun yung binibigay niya everyday. Kung kailangan ko lumutang sa alapaap for few seconds, ibibigay niya sa akin yon. But what for? So God gives you, God gives us what we need. Pangalawa po, God works both supernatural and natural. Ito kasi yung ano eh, misconception natin eh. Kaya yung definition ng dito sa Oxford Reference, uh, ano iba eh. Parang ang miracle kasi sa atin, pagkilos ng Diyos. Tapos kapag, uh, halimbawa, ang patay na buhay, miracle yon. Pero ang buhay, nananatiling buhay, hindi miracle yon. Di ba? Ganun ang definition natin. Pero ang buhay kapag nabu- pagbuhay yan, pagkilos ng Diyos yan. Kaya as long as you're alive, kumikilos ang Diyos sa'yo. Ngayon, kung ang isang patay muling nabuhay, someday, mabubuhayin tayo mag-uli ng Panginoon. Matinding miracle yun kasi alabok ka na, bumalik ka na sa lupa, no, inabsorb ka na ng mga halaman, eh bubuhayin ka pa ng Panginoon someday. That's a great miracle. Someday that will happen. I believe in the resurrection. Pero right now, hindi ibig sabihin ng walang ganong klaseng miracle, eh hindi na kumikilos yung Diyos sa atin. Bawat nangyayari sa buhay natin, the fact na nakakakita ka ngayon, that's God's work in our lives. Kumikilos ang Diyos, sinusustain ng Diyos yung mata mo para makakita. Sinusustain ng Diyos yung puso mo para tumibok. Natural yon. Pero pagkilos pa rin ng Diyos. Pinapasikat niya yung araw. Araw-araw ginagawa niya yon. Hindi ba miracle yon? Para sa iba, natural yon. Normal na nangyayari. Pero pagkilos pa rin ng Panginoon yon, no? So God works both supernatural and natural. Sabi nga sa Matthew five verse forty-five, ang Diyos, pinapasikat niya yung araw sa mabubuti at masama. Pinapaulan niya yung, yung mga ulap, pinapaulan niya para sa mabubuti at masama. Meaning to say, uh, umaaraw, umuulan, lahat ng yun pagkilos ng Diyos. God is sustaining all things. Pinapanatili ng Diyos lahat ng bagay.
Pagkilos ng Diyos yon, no? Through natural ways, through, through, through the laws of physics. So, kung isipin mo mabuti, hindi mo na kailangan ng supernatural eh. Though pwedeng gawin ng Diyos yon. Yung natural lang eh. Makita mo lang na, ikaw tumitibok lang yung puso mo right now. Pinapatibok yan ng puso ng Lord, ng Lord eh. Hindi mo na kailangan huminto pa yung pagtibok ng puso mo uh, for, for five minutes or for one hour. Tapos patibukin ulit ng Diyos at tawagin mo yung miracle at sabihin mo, wow, that's amazing. Dapat na-amaze ka na ngayon na tumitibok yung puso mo. Hindi na kailangan huminto <laughs> yan. Tapos patibukin ulit ng Lord, no? So God works both supernatural and natural. Kaya we don't, <laughs> we don't para, kung sasabihin mo, Lord, kailangan ko ng pagkilos nyo, kailangan ko makita na kumikilos kayo sa buhay ko, do, do some miracles. Hindi, hindi po ganun eh. Kahit wala pang mga supernatural, kumikilos na yung Diyos sa buhay natin. Sumisikat lang yung araw, mga kapatid, pagkilos na ng Diyos yon. Pangatlo, asking for miracles is immature. Napaka-immature po nun eh, yung hingi ka ng miracle sa Panginoon. Lord, I want to believe in you, therefore, ano, Lord, I want to believe, pero gusto ko munang makita, no? To, to, to see is to believe. Gusto ko, manan- maniniwala ako sa inyo pag nakita ko na. Parang ganun yun eh. So, sa Matthew twelve thirty-eight, yung mga Pharisees, scribes, lumapit sa Panginoong Jesucristo. Sabi nila, Jesus, we wish to see a sign from you. Gusto naming magpakita ka ng himala. Sabi ni Jesus Christ, ang lupit nga sabi ni Jesus Christ eh, talagang you evil and uh, adulterous generation, none will be given to you. Wala akong papakita sa inyong sign maliban sa resurrection. Bakit po? Kasi pang immature lang yun eh. Yung kailangan ko munang makita bago ako maniwala, no? To believe is to see. Ay, to see is to believe. So asking for miracles is immature. Kung, kung, kung ikaw, kailangan mo pa ng miracle sa buhay mo, kahit na alam ng Diyos na kung kailangan mo yan, bibigay niya sa iyo, no? Pero ikaw, sinasabi mo pa rin, Lord, I need miracles. I want to see miracles. I want to see the supernatural. Eh, kailangan masatisfied ka na. Ako, ah, that's my take. Kailangan masatisfy ka na sa mga simpleng pagkilos ng Diyos sa buhay mo at kilalanin mo na pagkilos ni Lord yon. Binigyan ka ng mabuting asawa. Pagkilos ni Lord yon eh. Hindi na kailangan yung asawa mo galing pa sa langit, bumababa papunta dito sa lupa. No? Yung ganong miracle, supernatural, beyond natural. Yung natural lang eh. So asking for miracles is immature. And number four po, believing without seeing is glorifying to God.
Yung nananampalataya ka, kahit hindi mo nakikita, sapat na sa'yo yun. Nakakaluwalhati sa Diyos yun. Yan nga po yung sinasabi sa John twenty twenty-nine, no? Sabi ng Panginoong Jesucristo kay, kay Thomas, Thomas, you see, that's why you believe. But blessed are those who believe without seeing. Mapalad yung mga tao in the future, kagaya natin na ngayon, hindi na tayo nakaranas madalas ng miracles. <clears throat> Mapalad tayo, nananampalataya sa mga miracles sa Bible, miracles ng Diyos kila Abraham, kila Joshua, kila Moses, kila Noah, yung mga kamanghamanghang pagkilos ng Diyos kila Daniel, kila David. Hindi na natin kailangan ng ano eh, maranasan pa yung miraculous works of God eh. The fact na nasa Bible yon, pinananampalatayahan mo yon kahit hindi mo nakita, mapalad ka na. You're blessed, sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Believing without seeing is glorifying to God. Yung nabuhay mag-uli ang Panginoong Jesucristo two thousand years ago, hindi man natin nasaksihan yon. Pero the fact na naniniwala tayo, sabi ni Jesus Christ, you are blessed. You are blessed that you believe in the resurrection of the Lord Jesus Christ, even you haven't witnessed the actual resurrection. So isipin niyo po mabuti yan, no? So, four points po, God gives you what you need. Kung kailangan mo ng miracle, ibibigay sa iyo ng Diyos yon. The fact na hindi natin, hindi ibinibigay sa atin ng Diyos yung mga mir- miraculous work, uh, ibig sabihin, hindi natin kailangan. Pangalawa, God works both supernatural and natural. Pinapasikat ng Diyos yung araw. Consider that God's work. Huwag, hindi na natin kailangan na kailangan yung araw maglaho muna tapos biglang bumulaga sa atin. Nandiyan na. Sabi natin may Diyos. No, hindi, hindi, hindi na kailangan yon. Yung simpleng pagkilos ng Diyos na pinapatibok niya yung puso mo, sapat na yon, no? Hindi mo na kailangan pahintuin pa yung pagtibok ng puso mo for one day, tapos biglang tumibok ulit, sabi mo miracle, that's what I need. So God's work, God works both supernatural and natural. Pangatlo, asking for miracles is immature. Pang-apat, believing without seeing is glorifying to God. Now, there are times na pwede tayong humingi ng miracle sa Diyos. Uh, halimbawa, uh, yung isang, uh, yung anak mo na aksidente, no, nasa ospital. Talagang sabi ng doktor hindi na makakakita. You can ask God for miracles, why not? 'Di ba? Uh, pero syempre, it's God's prerogative. Sabi mo, Lord, ako ganito ako manalangin. Lord, I know you can do miracles. Kahit imposible sa tao, I know it's possible for you. No? You can ask that. Why not? No? Pwede ka manalangin ng ganon. Pero you can also pray na, Lord, para sa mga doktor na to, imposible. Pero, you know, you can use other doctors. You can use the advancement of technology. P- pwede mo akong bigyan ng sapat na pera para makapagpagamot sa ibang bansa, no?
Uh, Lord, gumagamit din kayo ng gamot, gumagamit kayo ng mga surgeons, gumagamit kayo ng... God works in a natural way. No? Pero pwede rin nating hingin yung, yung supernatural work of God, yung quote-unquote miracles. Uh, hindi ko naman sinasabi na all the time we don't need to ask for miracles. Sometimes we can. We can do that. Pero hindi siya laging necessary. So I hope nagkaroon ng kaliwanagan ito, no? Kasi maraming mga Kristiyano, they're, they're looking for miracles. Parang atat na atat sa miracle. Uh, we don't have to do that. So yun lamang po. Salamat sa ano, simpleng uh, talakayan na ito. I hope marami tayong natutunan. God bless you po.